Sa gitna ng mga pagbaha, tuloy-tuloy ang isinasagawang Operation Bayanihan ng GMA Kapuso Foundation. Hinatiran naman natin ang tulong ang mga taga-Barangay Wawa sa Balagtas, Bulacan at mga taga San Mateo sa Rizal. Simula kahapon, abot hanggang binti na ang baha sa Barangay Wawa sa Balagtas sa Bulacan. Ang walang humpay na pag-ulan, sinabayan pa kasi ng high tide. Kaya ang mga residente, 4 na araw nang nagtitiis sa evacuation center gaya ng pamilya ni Rodrigo. Problema niya kung saan kukuha ng panggastos sa ngayon dahil natigil siya sa pagtitinda ng street foods.
Naku, napakahirap, ma'am. Unang-una, siyempre sa pagkain dahil wala naman kaming trabaho. Punta kami sa palengke, dadaan ka sa hanggang baywang na tubig.
Sinuong ng GMA Kapuso Foundation ang baha kasama ang NCR Command ng Armed Forces of the Philippines para maghatid ng relief goods at tinapay sa Barangay Wawa.
Maraming maraming salamat sa GMA Foundation sa pagpunta lalo rito sa amin. Makakatulong na malaki ito sa amin.
Nabigyan din natin ng tulong ang mga residenteng nalubog sa baha sa San Mateo sa Rizal, kasama ang sparkle artist at Army Reservist na si Ronnie Liang, pati na si Tess Bam. Sa kabuuan, 2,300 pamilya ang nahatiran natin ng tulong. Maraming salamat po sa Sumifru Philippines Corporation sa pakikiisa sa ating Operation Bayanihan. At sa mga nais naman magpaabot ng tulong, maaari kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card. Mga kapuso, maghahandog po ang GMA Kapuso Foundation ng libreng salamin na may grado bilang pakikiisa po yan sa Sight Saving Month sa Agosto. 100 tao po ang bibigyan, kaya't maaari po kayong tumawag kung nangangailangan kayo ng salamin. Naka-flash po sa inyong TV screens ang mga telephone numbers para kayo makapagpalista.